Sa pagpatuloy pa rin po ng ating palatuntunan, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Nanawagan ang Ministry of Health, Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao sa publiko na paigtingin pa ang kamalayan sa paghahanda upang maiwasan ang pagkalat ng deadly virus COVID nineteen na posibleng pumasok sa rehiyon, ayon pa kay B A R M Health Minister Doctor Kadel Sinolinding. Ayon pa sa naturang doktor na una nang iniulat ng Department of Health, D O H, ang pagtaas ng bilang ng mga nagpositibo sa bagong variant ng COVID nineteen na K P one at ang K P two, kasunod ang pagpalabas ng D O H Bureau of Quarantine Memorandum Number twenty twenty-four dash forty-eight or ang Heightened Alert for COVID Flirt Variant. Una na nga nagpahayag si Doctor Sinolinding sa mga taga Bangsamoro na muling magsuot ng face mask ang mga taga-rehiyon at yaong mga health protocols ng Department of Health noon ay kailangan na itong muling gawin. Samantala, naghanda na ang sixth Infantry Division Philippine Army na nakabase sa Camp Siongco, Barangay Awang, Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte para sa bilateral Army training exercises sa pagitan ng Pilipinas at Indonesia. Ito ay sa kasalukuyang taon o isasagawa ito sa taong ito. Una nang dumating sa sixth I D nitong nagdaang linggo ang commander ng eleventh Infantry Brigade Badik Sakti mula sa Indonesia na si Colonel Infantry Yuki Malinton Cornia Fare sa Camp Siongco, Maguindanao del Norte or sa Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte. Napag-alaman na ilan sa itatampok sa naturang training ay ang Philindo Strike four twenty twenty-four kung saan lalahok ang Philippine Army at ang Indonesian Forces na Tentara Nasional Indonesia Angkatan Darat. Willie Ramos, C M N roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao.